Yan, magandang tanghali mga guys for today's video. Yan, kami po ay magsusundo sa aming bata sa school dahil half day lang sila ngayon. Kaya yung susunduin namin. So yan mga guys, oh, may usok dyan, oh. Kasi po, yan po ay gagawing resort. Bagong resort. O, di ba? Malapit na kami sa resort. Malamang araw-araw kami nasa resort. Naliligo. Eh, kapitbahay lang eh. Iyon. Ito po, yan, big event, event center. Pwede po kayo dyan magdaos ng birthday, kasal, anniversary. Basta mayroon kayong pera. Kasi pag wala kayong pera, hindi kayo makakapasok dyan. Maganda po ang loob niyan. Meron niyang bar, K T V bar, restaurant, kompleto, di ba?
Wow naman! Wow! Wow!
Yan. Kami po ay medyo puyat pa dahil kakatapos lang ng pasalamat namin ng three days. Ayun. Kaya medyo may hangover pa kami sa puyat ngayon. Pero ano, masarap po sa pakiramdam na nakakapagpasalamat kami sa Diyos. Ayan mga guys, may mga, may nakikita kayo mga banderetas dyan, dyan sa tabi. Mag, magpipiesta po kasi yung San Vicente. Fiesta po kasi nila, ayun. Kaya maraming, kung ano kayo, nagtataka kayo, maraming banderetas. Yun, fiesta po ng ano, fiesta po dito sa sa Banay-Banay San Vicente. Yun. Yan, kung makikita niyo po, talagang marami na silang banderetas. Yan.
Ginagawa mo.
Yan, yung ano, nakikita niyo, marami na sa tabing mga perya-perya. Yan, may tinda na rin sila dito sa ano, sa gilid ng kalsada mga guys. Oh. Yan, doon sa gustong pumunta dito at bumili, ayan, marami po dyan, may mga tabo, kaldero, pitchil, o do, may timba, ayan, mga damit ng mga bata, ayan po mga guys.
Meron timba, may tabo, may pork chop doon.
Ayan, may mga laruan, ayan, dami guys. Oh. Ayan, noong nakaraang araw, wala pa yan eh. May mga ano rin po, mga palaruan dyan. Oh. Caterpillar, Ferris wheel. Ayan, may mga bago pa lang silang nag, ayan, naglalagay. Mga guys.
Dito po yan sa San Vicente. At sobrang init po mga guys. Tanghaling tapat na talaga. Dati po sobrang lamig dito. Ngayon, nako. Pero iba naman po sa init ng sa ibang lugar. Dito po kasi maraming puno sa Batangas. Kaya medyo, medyo kakaiba naman yung dating ng init dito kaysa hindi katulad sa Maynila na sobra talaga. Dito po ay may kunti ka pang mararamdamang lamig.
Hindi totoo yan.
Ayan. Siguro kaya po half day yung mga bata ngayon kasi may seminar daw ang mga ang mga teacher kasi 'di ba malapit na yung botohan, may seminar sila ng two days. Kaya yun, half day sila ng two days. Kaya sundo-sundo kami. And guys, oh, kung nakikita nyo, mapuno pa talaga dito. Ang gaganda ng mga puno. Para kang nasa forest park. Ah,
Hindi totoo yan.
ang lalaki ng puno. At ito naman po ay Barangay Hall. Ayan.
Hindi totoo yan.
So yan, nandiyan na yung ibang mami. Nag, ano, galing na sila sa pagsundo.
May baon ba yung anak mo na ano? Yung recess?
Di ba binigyan mo kanina?
Hindi ko binigyan yun.
Hindi totoo yan.
Binigyan ko.
Oo.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
So yan mga guys, bababa na. <laughs> Saan ka?
Wow naman! Wow! Wow!
Yan guys, susundo na tayo.
So yan, pagdating ko, nakalabas na pala siya ng school. Nag-aabang sa gate. Okay. Hmm, hawak.
Tuhan lang pagdating eh.
Hmm? So, ayan guys. Masayang masaya mga bata pag ditong half day. At makakapaglaro sila. Nakita mo ako? Wala. Diretso kasi ako ng tingin.
Hinawakan ko yung braso ni Mami eh.
Ah.
Kanina ka pa lumabas?
Kanina ka pa lumabas?
Kakalabas.
Ah, kakalabas lang.
Lahat ng mga bata ngayon, half day.
Hindi, daddy. May panghapon.
So yun guys, pabalik na kami. Ano yung bar? Ang ganda ng puno. So yan. Mainit.
Uy, may kuti.
Ayan guys, oh, naglalagay na sila ng mga perya, mga paninda nila.
Ay, dati case ng A O ko.
Oh, si Miko Toy. Ayan, dami.
Ang gaganda. Dati wallet, oh.
Naku, wala naman tayo anak panglaman diyan. Marami tayong wallet, wala nga tayong mailaman.
Oo nga. May nakita kong headband, Mama, bagay.
Saan?
Ah, yung malambot.